Marahil, isang bagay lamang ang agad mong naiisip kapag narinig mo ang pangalang Rudy Baldwin, isang prediksyon. Si Rudy Baldwin ay isang visionary na kilala sa Pilipinas, lalo na sa social media, dahil sa kanyang mga prediksyon na sinasabing nagkatotoo. Madalas niyang ibahagi ang kanyang mga vision online, kaya naman mabilis itong kumakalat sa digital world. Sa paglipas ng mga taon, marami na siyang inilabas na hula. Ngayong araw, balikan natin ang ilan sa mga ito at tuklasin kung aling mga kaganapan sa bansa ang tumugma sa kanyang mga prediksyon. Totoo nga kaya ang kanyang mga sinabi? Talaga bang nahulaan niya ang ilang trahedya at kalamidad na yumanig sa bansa? Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. Pindutin rin ang notification bell upang hindi mo ma-miss ang ating mga susunod na videos. Marahil maraming nagulat sa trahedyang naganap ng July 4, 2021, ang pagbagsak ng isang military plane na C-130H Hercules. Isang malungkot na pangyayari ang nagdulot ng matinding hinagpis sa maraming pamilya. Pero alam nyo ba na si Rudy Baldwin ay nagkaroon ng isang prediksyon na kanyang ibinahagi sa isang FB post noong June 3, 2021? Aniya, may nagbabadyang aksidente sa himpapawid. Sa kanyang post ay sinabi, June 3, 2021, ipaalala ko sa lahat na ang page ko ay nasa 3.7 plus of followers at 3.5 plus of likes. Hashtag aksidente. Sa himpapawid ang nakikita ko ng mangyayari pa lamang. Ibang bansa ito na sasakyang himpapawid at ang kulay ay yellow and white, white at red, blue red, white at may kulay green akong nakikita. Lahat ng mga negatibong vision ay maaari pang bago kung taimtim ang paniniwala sa Diyos. Kahit dito sa Pilipinas, may aksidenteng himpapawid ang mangyayari pa lamang. Manalangin lamang at huwag makalimot na manalangin palagi. Ito na kaya ang tinutukoy niyang trahedya? Sa isang panayam kay Rated Korina, sinabi ni Rudy Baldwin na hindi lang sa Pilipinas magkakaroon ng pagbagsak ng eroplano, kundi pati sa Brazil, Argentina at Hawaii. Ayon din sa pahayag niya noon ay sinabi niya, may nakita ako sa vision ko na magkakaroon ng plane crash, hindi lang din eroplano pati na rin ang helicopter. Hindi lang sa Pilipinas, magkakaroon ng plane crash pati sa Brazil, Argentina at Hawaii. Sa nangyaring trahedya noong July 4, 2021, hindi maiwasang itanong ng ilan, ito na nga ba ang kanyang nakita sa kanyang pangitain? Pero hindi lang ito ang prediksyon ni Rudy Baldwin na di umano'y nagkatotoo. Narito pang ilan sa kanyang mga naging pahayag na tila tumugma sa totoong pangyayari. Noong June 1, 2021, nagpost si Rudy Baldwin na magkakaroon ng lindol sa Surigao del Norte at Surigao del Sur. June 1, 2021, ipaalala ko sa lahat na ang page ko ay nasa 3.7 million plus of followers at 3.5 plus of likes. Hashtag Surigao del Norte at Surigao del Sur. Sa vision ko kahit hindi pa sasapit ang eleksyon, may nakikita na akong krimen sa mga politiko at tatakbo pa lamang sa politika.
Minsan, ang mga sariling personal na problema ay naging sanhi ng matinding galit sa bawat panig at nakita ko ang iba't ibang krimen na mangyayari pa lamang. Ang lindol ay nakikita ko na mangyayari pa lamang at huwag kayong magpanik sa lahat na makikita nyo, lalo na kung niyanig ng lindol ang karagatan. Upang kapahamakan ay maiwasan at mas higpitan nyo pa ang inyong panalangin sa bawat araw dahil minsan sa buhay may mga bagay na pagsubok upang tayo ay matuto gumawa ng tama para sa sarili natin at sa kapwa natin. Laging manalangin palagi. At ano nga ang nangyari? Totoo nga dahil lumindol sa Surigao del Norte noong June 6 at June 8 at sa Surigao del Sur noong June 26 at June 27. Noong May 25, 2021, nagbabala si Rudy Baldwin na may isang sikat na komedyanteng biglang mamamatay dahil sa isang karamdaman. Sa kanyang post ay sinabi niya, "Isang veteranang mang-aawit, maganda ang kanyang mga awitin at sikat na sikat ito. Ang nakikita ko na masasawi ng dahil sa karamdaman at isa ako sa humahanga sa kanyang mga awitin niya. Isang kilalang aktor at magaling na itong kumanta ang biglang masawi. Kilalang direktor sa mga pelikula ang biglang magpapaalam na sa mundo natin. Ang kanyang mga nagawang pelikula ay sadyang patok sa takilya. Ang lahat ng buhay na meron tayo sa mundo ay may hangganan. Huwag nating sayangin ang mga oras na natitira sa atin at pasalamatan ang Diyos sa buhay na meron tayo. Isang sikat na komedyante ang nakita ko na masasawi ng biglaan at may karamdaman ito. Huwag lang nating magpasalamat sa Panginoon palagi at ang panalangin ay huwag nating kalimutan." At ano nga ang nangyari? Noong June 23, 2021, pumanaw ang sikat na komedyanteng si Shalala dahil sa pulmonary tuberculosis. At isa pa noong September 12, 2020 ay nagpost si Rudy tungkol sa isang leader na masasawi. Ayon sa post ay sinabi niya, "May leader ng bansa ang biglang pagkasawi. May nakita akong isang leader ng ibang bansa ang masawi dahil sa sikat o natural cause of death. May isang leader din akong nakikita na masawi dahil sa sasakyang himpapawid at ito ay mangyayari pa lamang. Isang leader din ng Asia ang biglang pagkasawi. May kinalaman ito sa karamdaman niya at biglaan ang pangyayari na siya ay nasawi." Hindi man tahasang binanggit ni Rudy Baldwin ang biglaan at hindi inaasahang pagkasawi ni dating Pangulong Noynoy Aquino noong June 24, 2021 ay nagdulot ng pagkabigla sa buong Pilipinas. Pero ano sa tingin nyo? Totoo nga ba ang kakayahan ni Rudy Baldwin na makita ang hinaharap o baka naman nagkataon lang ang mga pangyayaring ito? Marami ang humahanga sa kanya pero marami rin ang nagsasabing maaaring coincidence lang ang kanyang mga hula. Ano ang opinion mo? Ano man ang paniniwala natin, isang bagay ang malinaw. Walang masama sa pagiging handa at sa patuloy na panalangin para sa ating kaligtasan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kaalaman.